Hello mga Inday! For today's video, andito na naman si Inday nyo. Magluto na naman si Inday nyo ng pagkain namin. Mga Inday, nakikita nyo naman, pinapakita ko sa inyo yung aking lulutuin for today's video mga Inday. So mga Inday, maglantaw ra mo diya para makabalo mo kung unsa na ako pagluto ang akong ulam mo tag-adlaw. Muna siya mga Inday ha. Lantawon ra jud na ninyo para makabalo pud mo kung unsa na ako. Bisag ako na siyang speed mga Inday, lantaw ra jud mo para makabalo mo kung unsay akong gipangluto matag adlaw mga Inday. Kana akong giluto mga matag adlaw mga Inday, makatunan ra ninyo kay na naman maglantaw mo sa akong video, syempre lantawon ninyo yan mga Inday. Ayaw kog kalimting dili nimo nyo lantawon kay og dili nyo lantawon di mo makabalo kung unsa akong giluto adlaw-adlaw. Anto mga Inday makabalo mo. So mga giluto ko diyan mga Inday, mga simple-simple ra man ang mga Inday ang akong giluto karon kay akong lutuon karon day mga Inday. Kana siya stir fry with gulay na siya mga Inday. Dali ra na siya mga Inday, kung malag maglantaw mo madali ra gud na ninyo maluto. May pantadta diya mga Inday, mga panakot pa na mga Inday ha. Lantawon niyo yung mga panakot. Akong panakot diyan mga Inday, kabalo mo unsa. So sibuyas, kamatis, og bawang, og naa po tay bell pepper mga Inday. Lantawon ra jud na ninyo. Munay akong sahog ro mga Inday ha. Lantawan ninyo muna akong sahog. Istorya na ako ron mga Inday, Bisaya jud ni mga Inday ha. Sabta jud ninyo mga Bisaya mo di ha. Ayaw gud ninyo kalimti ang pagsabot sa akong pag-istorya diri kay mo ni dali-dali ra nato ning lutuon. Kana masabtan na ninyo mga Inday, dali ra jud na siya maluto kay kailangan masabton man na Inday nya. Ana akong gulay diya, nakita nyo naman kanina kung ipakita ninyo no, naatoy gulay na repolyo, green beans ug kaning akong gihimo na kuan karne mo na siya akong gipalit sa store, teriyaki yan siya mga Inday kay ug katong mga magkakapal mga Inday day. Sus Ginoo, kadugay na atong pabukalon Ginoo Lord nya. Mo na akong giganahan na ng mga Inday kay kana siya dali ra na siya kaayo gigisa. So paggisa na nag mga siguro mga ilang minutes lang or palagay natin ten minutes pwede na mga Inday kasi manipis yan mga Inday, kaya yun yung ginagawa ko na. Himo na ko na ay mga Inday na muna akong gisagol sa akong mga gipangluto para dali ra na siya sa akong stir fry, dali ra na siya maluto mga Inday. Kung ganahan mo, mopalit pod, pwede po na sa palengke, pero kasi sa palengke mga Inday usahay. Ito na lahat mga Inday ang aking lulutuin. Stir fry lang yung lulutuin ko mga Inday. Stir fry na beef with gulay. Ayan naman mga sahog natin mga Inday. So unahin natin ang sahog na ito. Meron tayong bawang, sibuyas, kamatis at bell pepper. Meron din tayo dito mushroom na nasa lata, nabibili sa store yan mga Inday, at green beans nabibili sa palengke. Ito naman ay nabibili din sa palengke, repolyo, at isa pang ingredients ay pinaka-importante ang beef. Ang beef palang binili ko mga Inday ay yung beef teriyaki. Bakit mga Inday na madali po siyang lutuin kasi stir fry po ang ating lulutuin, kaya yan ang pinili ko mga Inday. Yan mga Inday, nabibili sa store yan mga Inday kasi sa palengke kung yan ang iyong lulutuin, napakatigas yung kanilang beef. Di ko alam kung anong kanilang beef na binibenta dito doon, pero medyo matigas siya mga inday, kaya ayan napili ko sa store ako bumili mga inday. Kung wala kayong store na malapit mga inday, pwede din kayong magbili sa palengke at sabihin nyo lang doon sa binilhan nyo na ipa nipis ang paghiwa para makakuha kayo ng manipis na hiwa-hiwa mga inday. So madali siyang lutuin mga inday. Kaya ayun mga inday, magluto na tayo. Karon mga inday, mag-umpisa na ta sa atong luto karon. Lantawan ninyo ha, kay og di nyo lantawo na di mo makabalo kana lantawa kay dali ra na siya lutoon mga inday. Gisa-gisa ra diya kamatis, sibuyas, bawang ug katong bell pepper pod mga inday. Ay gisa-gisa ra ta mga inday, dali ra na siya o di ba akong gibutang ng ang baka diya na teriyaki ang baka na ako mga inday. Sus, nagpakita po ta gamay mga inday, syempre para tinuod na nagluto jud ta mga inday. Dahil karon mga inday, hapit ako mahuman mga inday, kana gamay na lang kulang maluto nag jud na mga inday. Ako ibutang diya repolyo mga inday, tapos takpan na siya mga inday karyot. Dayon pagbuka naluto na mga inday. Muna siya ang aking niluto teriyaki na stir fry mga inday. Yan mga inday, malapit na tayo at yan. Mga inday, luto na po ang aking niluto ng ulam for today's video mga inday. Ayan, sana inyong nagustuhan. Please share my video mga inday. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all.